Pinaka mahal na uri ng barya na pwedeng umabot mula five thousand pesos hanggang ten thousand pesos. Magandang araw mga ka-coin collector. Pakinggan nyo pong maigi ang sasabihin ko sapagkat isa po ito sa pinakamahirap hanapin na twenty peso coin na nagsisirculate dito sa ating sirkulasyon mga ka-coin collector, na maaaring maligaw sa inyong mga kamay o bulsa. Kamakailan lamang mga ka-coin collector ay meron po tayong isang ka-coin collector na nakakita ng isang error coin na tinatawag na napakabihira lamang po ito mangyari sa atin sa mga Bangko Sentral ng Pilipinas. At dahil maramihan nga po ang paggawa ng mga gantong barya, sigurado po ako na itong barya na ito ay meron pa po mga kasama. At baka makita nyo po at ito po ay nagkakahalaga ng aabot sa ten thousand pesos. Dahil meron po tayong isang